Tumakbo eh.
Very good, sige.
Ano ako ng charger, pre?
Ano na nangyari?
Lubat talaga. Charge ko muna kahit 5 minutes ang charger yan.
Ano nangyari sa inyo?
Ha? Ang charger yan. iPhone, Apple.
Mga
Lobat bro, pag ready get set go ni Ninong, naglobat, sakto.
<laughs>
Wala na.
Tumakbo si Bilog.
Thank you.
Dalawa na, okay. Ilang game na tayo, Ate Ame? Pangatlo.
Last game?
Hawakan mo kayo.
Last game na yan?
Marami pa. Okay, paki ano na Ate Ame? Ate Maricel. Ang ano nito? Ganun din. Okay. Okay.
Hindi, malabo dyan. Dito, dito.
Okay. Dito tayo sa maliwanag. Hindi kayo dito.
Ayaw niya pangalan. Sorry. So, Go!
Go!
Ay, grabe.
Ay, grabe man, hindi na lawayan na.
Dinilaan na. Dinilaan na.
Lalawayan yun eh. Hindi ay, grabe si Dudang oh. Ala, isulod na.
Expert Dudang.
Baka sakaling manalo na kayo yan.
Ay, tayo mahaba ang kuko.
Huwag niyo ipadaog. Ipakita niyo marunong kayo
Ay, nanginginig si Puti.
Dudang, ang bilis si Dudang nakapasok.
Butas yung isa.
Sa kumingking puti, taraw.
Pabira.
Uy,
Malapit na, malapit na.
Oy, ay,
Ay, tapos na. Dali na, dali na, dali na.
Tabangan?
Hindi, bawal, bawal.
Bawal.
Puti lang,
Bawal.
Wala, bawal.
Bawal.
Sila.
Dali mo di alam, gilig.
I-guide mo lang para.
Dilaan mo muna puti, basahin mo.
Puti, dilain mo kasi.
Yan.
Ayan!
Sa sunod, dito na hindi dilaan.
Wala na.
No, dila mo pasok mo.
Dilaan yan. Puti.
Puti. Yan, dali.
Hala, grabing dila na niyan Puti. Pangalawa na yan.
Duraan mo na lang puti.
Oo,
Grabe naman, wag naman dura.
Uy, puti.
Kung hindi madala sa ano, duraan mo na lang yan para ano.
Next na lang, pwede na mag-next. Next na lang.
Next, next, next.
Alam mo, may oras kasi yan, puti.
Uy, mayroon to ng ano. Ah, wala daw na.
Ayan o, pwede mag-next. Kayong lahat, basta kayong lahat makano.
Ganyan ko dito eh. Kahit gabi nanonood ko to eh.
Parang dito naman nanalo yung mga lalaki.
Pwede gamit ng tubig oh, sa gitna. Hindi kayo dila ng dila.
Mabilis kayo magpasok.
Dilaan mo na.
Dalawa.
Dalawa na.
Dali na, dali.
Ayun, tatlo-tatlo na sila, tatlo-tatlo na.
Ano man naman yan? Yan, sige.
Uy, pasok na. Oy, ayan, Isa na lang.
Oh, ayun na, tatlo na, tatlo na.
Ay, dalawa.
Huwag mo lang didilaan, maawa ka naman sa susunod.
Dapat sa last si Puti.
Kim, dilaan mo puti kasi si Kim ang
Huwag mo kasi Kim anuhin dyan baka
Basta ano, yung
Duraan mo na puti.
Kim, mag-steady mo na kasi nanginginig ka eh.
Bro, ako na hawak.
Huwag ka na magulo, Kuya Kim.
Malawayan mo.
Ayan o, oh, nilawayan na. Nilawayan na.
Kinakabahan si Mami.
Tumulo yung laway mo eh.
Wait lang, yung ilaw. Kinakabahan si Mami.
La, si Mami, la. Dila mo na, total na, dila mo na kanina eh. Dila mo na.
Nanginginig pa?
Dila mo na, sige lang.
Kinakabahan na si Mami, guys.
La, la, mami, la, la. La mo na.
Hindi ko sila matatalo.
Dila mo na.
Siya nga, oh.
Nanginginig na. Huwag mo.
Kim, ikaw na muna magdila.
Ah, dila, dila man sa'yo eh.
Nanginginig ay.
Pasmado na yun. Pagkatapos kasi naghuhugas eh.
Yan, Kim, duraan mo na.
Kailangan huwag magbabasa.
Mga baliw.
Kuya Kim, dilaan mo.
Uy, uy, grabe.
Ayan o, ito.
Dilaan mo bro.
Marunong ako magpashoot dito, ginagawa ko to kahit gabi. Sabi daw bawal.
Uy, wag mo duraan.
Ano ba kuya?
Uy, dilaan na.
Dilaan mo.
Ikaw, ano dilaan? Yan yung kamot ba?
Kanin mo gusto.
Tigtiyo ka.
Pasok na.
Tigtiyo ka ba ang kuan?
Maliit lang.
Patigasin mo muna. Sabi mo magaling ka
Ang bihira, ano yun?
Kim, malambot na kasi hindi nakapasok.
Patigasin mo muna.
Ay, grabe, uy, may pinutol na.
Uy, hindi, kaya ko to, kaya to. Putulan mo na. Ginagawa ko. Putulan mo din, putulan mo, putulan mo. Putulan mo. Hindi ginagawa ko, expert ako dito, hindi.
Bro, wag mo anuhin.
Pinipilit ko talaga to.
Wag mong ilsitin.
Tama na, tama na.
Yung laway mo.
Bro, yung laway natulo na.
Lawayan mo, lawayan.
Picture ito mga naong.
Kim, yung laway mo, natulo na.
Ay.
Kuya, huwag ka mag-ano.
La, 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 mami. La, putulan na lang. La, di na, di na. Padi lang ah.
Ano pa dila?
Dito, dito.
May padila-dila ka pa nalalaman.
Nalaman na.
Dila lang, dila.
Pag ito na-shoot ko ito.
Akala ko ba magaling ka mag-shoot?
Eh, kasi minsan nasa mood.
Relax, relax.
Kung palaging wala sa mood.
Relax lang, bro.
Dudang, ipasok mo nga. Ba, ano ba isip nyo?
Paliitin mo yung ano natin.
Sino kasali?
Bro, relax ka lang. Uy, didilaan pa.
Huwag kang kabahan, King. Kaya mo yan.
Uy, walang ano yan. Yung kanang walay kuko.
Wala
Wala yan. Isip mo pa, isip mo pa. Yan.
Isa na lang!
Ay, grabe.
Mali, mali, mali.
Uy, yun!
Yan, yan, yan. Ilay mo.
Grabe, isa na lang. Last, last.
Dila mo, dila mo. Huwag ka naman yan. Dila mo.
Ay, grabe, dinilaan pa talaga.
Dila mo. Puti, dilaan mo. Saan mo lang?
Yan! Yan! Yan!
Pasok ka.
Dinilaan mo nga, hindi.
Kasalanan yun.
Dinilaan mo nga, hindi naman tumigas.
Dinuraan pa, wala.
Pinilit ko man. No. Wala talaga.
Bro, dapat hindi mo dinuraan yun. Dila, dila lang.
Okay.
Oh, ayos na yun, pasok na sana eh. Bumara eh, bumara.
Masyado na ano, nabasa.
Sabi, na-disappoint tuloy si Dodang. Sabi ko, Dodang, ipasok mo na kaya. Ipasok mo.
Si Dudang, sana yan si Dudang.
Kaya ipasok.
Kasi nagtatay yan. Mananay kaya yan si Dudang kahit gabi.
Oo.
Sanay yan.
Ano yan? Ano yan? Yung sinabi mo kaya, magaling ka mag-shoot.
Ano, minsan kasi
Wala, discourage siya bro.
Nakita natin talaga na
Sabi ka naman mag-judge agad.
Kinamay pa eh, kinamay pa.
Eh,
Tumila na.
Bro, dinuraan mo pa, wala din.
Ano?
Kinakagat-kagat pa nga eh.
Kailangan dinuduruan bago pasok.
Wala. Kahit ano, ginawa mo bro.
Na mood, nasa mood yun. Minsan nawawala ako sa mood. Hindi, nakachamba lang.
Wala talaga.
Nakachamba lang.
Ano, kaya niyo pa bang gumante?
Kahit hindi na laro.
Nalibang tuloy, hindi ako nag...
Kanina daliri. Kamay.
Dali! Dali-dalian yung mga lalaki!
Nga, beauty queen ng peg.
Ah, ito na, babae.
Wala na, wala.
Si Mabin na lang.
Sana lang.
Si Pa.
Ala, ala, ala. Bilang, galingan mo, bilang. Bilang.
Wala talaga.
Paguhit-guhit pa si Justin eh.
Ha?
Ah, talaga.
Wala talaga, wala.
Wala pa. Babae talaga panalo. Laging tama yan.
Wala sinabi yung mga boss.
Always
Na tayo. Okay, dong.
Nanginginig ang uso ninda. Pasmado garo.
Meron pa ano dong? Dalawa.
Dudang!
Wala na siyang naisip na laro.
Dudang, sa susunod kasi huwag babasahin yung bibig ha pagkatapos.
Okay. Ano na? Dalawang laro pa daw. Isip kayo.
Nanginginig.
Oo, wala akong
Nagtatalog-talog.
Yan, bring me na lang daw. Alex, bring me na lang. Namo magpakatapos.
Ay, nako. Bira oh.
Ang dilim ngayon.
Grabe man!
Papel ball pen eh.
Ate Manuel,
O, ano daw, isa, dalawang games pa.
po kayo ng
Talo nga eh.
Okay.
Uy, nasa na yung jacket ko dyan?
Ano na ang desisyon mo?
Wala na. Wala na. Panalo na sila.
Wala na.
Bro, yung komisyon.
Ala, di pa tapos. May komisyon.
Bigay natin yung panalo. Asan na yung
Bro, Alex, yung commission na lang.
O, yung mga nanalo daw.
Ano yung winner?
Na, yung mga nanalo po.
Winner, winner.
Winner!
Siyempre, yung porsyento niyan.
Winner!
Siya pa yung mga magagaling.
2,000 pesos. 500 per game.
Expected 1,000.
Bro, 3,000 yung tsinelas ngayon.
Ang mahal ng tsinelas.
Tapos,
Kaya nila yan.
Ala, parang duda pa.
Ate Ami. Tinuturo ni Trixie yung chinilas.
Trixie! Kinurakot, nandun sa bulsa.
Oy, tiga 1K tayo. 5,000 yan, naging 2,000.
Bro, sabi mo kanina 5,000 yan.
O, ano nga? Ano? Asa na?
Yung komisyon nandun, 3,000, nakatago.
Walang komisyon yan. Naglaro ka ba?
Ang laki ng porsyento.
Kaya na
Hindi, may palaro pa. Isa na lang.
Upload na po natin.
10,000 yung.
Part 13 na po.
At tagpo 500 talaga yun.
500 yung per game.
Ena Carrero.
Kulang ini sa lima.
Grandma, salamat po. Grandma.
Galing na kumanta.
Sige na, ano mo na yan. Ayusin mo.
Galingan kumanta, sabay uran.
Sa upload yung iba din nag-notice tayo ng live.
Makabatuhin tayo.
Kanina pa kasi 4:30. 4:30 po naka-standby. Ay, Ma'am Mara Maria Thank you.
Baka mangyari kang parking.
Grandma, thank you so much sabi niyo.
Oy, kaya pa magbiyahe na batuhin tayo dito. Huwag ka nakakanta. Ang hilig mo sa kanta, yung kanta, yung ano eh.
Yan.
Bihira naman yung spotlight nito.
10.98.
1.98. Next, Justin. Okay. Ready? 1, 2, 3, go!
Merry Christmas.
Ay, 21, wala na. Wala na, 21 na yan eh. 21.
Ay, panalo na yan.
159.
Wala na.
Okay, oh.
Wala na.
This game.
Uy, may mga flash pala yan. Oh. Paot ng mga flash.
1, 2, 3, and 1, 2, 3, and go!
Merry Christmas.
Yeah! Ano, ang layo nyo. Ang laking tao. Ang laki ng bodega. Pero 4 seconds lang.
Huwag ka na magpaliwanag.
Sa lawiyan na lang.
Mas mahaba pa yung
Next, next, next.
4.6.
Next.
Ang laki ng bodega, no?
Ito. Singer yan eh. Singer yan.
Ako lang nabigyan ng pagkakataon.
Ready?
Paliwanag.
1, 2, 3, go!
Christmas!
Malinis, balik tayo.
Nag-shortcut.
10 seconds.
10.26.
35 seconds yan.
Next, next. Wala pang nakabreak ha.
Mahirap yun.
21.
Oh, sige ikaw Kuya Alex.
Next.
Panggas na nimo na.
Toto. Oh, Toto.
Expected ha. Pala utot, pala utot, pala utot.
Ayusin mo ha.
Okay, wait lang.
Ayusin mo.
Ready?
Kapit na lang bro.
500.
Pero yan.
Ready?
Nahiyas mga utot.
Dalawa yung bukana niyan.
Ready? 1, 2, 3, and go! Merry Christmas!
Okay, distract. Okay, distract.
Wala, malayo marating nito, natulog eh.
Ay, natulog.
Okay, screenshot na po.
Bro, maglaro mo tayong basketball.
Lagyan pa natin ng bulaklak. Ay.
19 na. Muntik na.
Wala na siyang hangin. Sino pa? Sino pa?
Susubukan ko, subukan ko.
Marios Vlog. Okay.
<clears throat> Subukan natin.
Isang patabaing bab.
Boundary yan.
Ready?
Alam mo, boundary ka na.
1, 2, 3, and go!
Merry Christmas!
Sayawan mo na. Sayawan mo.
Hindi pa.
Bro, kumain muna tayo para mamaya pa yung matatapos. Sayang!
20.65.
Ilan, ilan?
20.65.
Konti na lang.
Ilan lang?
Kamay utong na lang. Si Bilog.
Oh, sino pa? Oh, Bilog. Bilog. Ang i-break mong record, 21.59.
Almost seconds na.
Okay.
22, okay na yan.
Ready?
Lakasan mo lang.
1, 2, 3, and go!
Merry Christmas. Ay, kakanta yan.
Okay, go lang, go. Pang ano yan, pang gin.
Na-distract sa gin. 14.22.
Ako na.
Oh, Bilog.
Hindi pa. Lahat na nakikita mo yan.
Ay, si Kim. Bigyan natin ano, chance.
O, sige, chance.
Iyak na mamaya. Baka mag-emote-emote yan.
Bigyan natin ng chance sa game.
Mag-note yan sa messenger.
Ay, may
Hindi man ako pinagbigyan ng isang chance, diba?
Hello. Wag na. Malakas. Mahaba pa yung utot ni Toto eh.
Mamaya. There's always a second bigyan natin ito, baka magla-live tapos ang title. Hindi mo niya ako binigyan ng isang chance.
For a second chance. Yun yun.
Seryoso, ha? Seryoso.
Huwag mong sayangin ang isang chance.
Hinga malalim. 1, 2, 3, and go!
Merry Christmas.
Pinagbigyan ko na.
Bagong style, bagong style.
Ay, grabe oh.
Concentrate, oh.
Para sa gatas ng Kimwell.
<laughs> Wala.
Eh. 16.91.
At least, best yun.
Ah.
Pwede, pwede, pwede.
Si ano, ikaw. Ay, si ano ba? Asawa mo, si mami mo, mami mo.
Maui, Maui.
Sino pang lalaban?
Mau, ikaw, Mau.
Ayan oh.
Si Bilo, ay si ano, Puti.
Si Puti.
Si Puti, ulaw-ulaw.
Huwag na, baka nanginginig naman, nanginginig yung boses. Huwag na, baka manginig yung boses.
Parang binabangot ako to.
1, 2, 3.
Wala, patay. Check natin kung ano ba.
Oo.
Ito yung defending champion, no?
Ilan na yung ano?
Wala na,
22.
Wala na, ano na? Wala, na-break na siya, no? Ay, check natin ngayon kung ano pa.
Pwede. Kaya mo bro, ako bahala sa'yo.
Diba kasi katapos lang mag, ano, yung pa-medical.
Bro, dyan malalaman kung talagang may sakit.
Oo.
Okay.
Oo.
Okay.
Yeah. Kaka-ECG lang yan.
Oo, kung talagang Ay, bro, bawal yung may sakit sa puso.
Ay, yeah. Senior. Yeah. Ang maglaban yung senior versus, ano, bata.
Oo.
Yeah.
Ay, grabe.
Oh, di ba Di ba?
Ang layo ng ano, difference ah.
Ito, pauwi na ito, papunta pa lang, ito, pauwi na. Sige, Alex, panindigan mo.
Okay.
Ala, nag-orasyon pa.
Diyan malalaman kung may bubuga pa.
Yeah. Sige, Alex, panindigan mo.
Oh, ano na?
1, 2, 3, go!
Merry Christmas.
King, go, Daddy. Sabi mo, go, Daddy.
Bro, mag-ano muna tayo, maglaro ng basketball.
Bukas pa yan.
Kalingap yan.
Wala,
Wala na, wala
Wala na.
wala na.
Hindi mapakali si Justin eh.
Kumupas na.
Ubos na yung ano.
Wala na.
Ah, binigay na sa mga Sa mga new generation.
Oh, sa mga seniors.
Ay, congratulate ko talaga. Talagang deserve man yan. Bigyan mo na ng 100 yan.
May Tommy yung trending galawan.
Ate Ami. Asan na Ate Ami? Panalo na.
And the winner is...
Halo sa lahat ng mga palaro. <laughs>